Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw, mga weak ash emissions sa summit crater sang Bulkan Kanlaon ang padayon nga na-monitor. Ining naglawig humalin three minutes tubtob sa seventy-seven minutes. Sining adlaw Miyerkules, may lima ka mga ash emission nga na-record sa Bulkan Kanlaon kaina sang aga. Sa Martes, makaduwa naman ka beses nga nagbuga sang abo ang Bulkan Kanlaon. Sunod sa PHIVOLCS, ang ining mga events ang nagtuga sang grayish plumes nga may kataason nga one hundred to four hundred meters humalin sa crater. Nagpadulong ini sa General West. Light ashfall kag sulfur odor ang ginreport sa barangay Binubuhan, Ilihan, Maaw kag Mailom sa Bago City. Nagapabilin sa Alert Level three ang Bulkan Kanlaon. Sa pihak nga bahin, mga site sa barangay Lalagsan kag Talaptap sa Banwa sa La Castellana ang ginalantaw sang Office of the Civil Defense nga posible permanent relocation sites para sa yadtong nagapuyo sa four kilometer permanent danger zone sang Bulkan Kanlaon. Suno kay Office of the Civil Defense N I R Regional Director Donato Sermeno the third, ila na ini nga gin-submit sa Central Office. Suno kay Mayor Rhumyla Nicor Mangilimutan, wala gin-approve sang Mines and Geosciences Bureau ang site sa Manghanoy bangod kinahanglan nga two hundred fifty meters ang kalayoon sa relocation site gikan sa fence sang sanitary landfill. May ginpaina nga fourteen million pesos ang gobyerno probinsyal gikan sa fifty million pesos nga fund nga ginrelease ang Malacañang para sa development sang permanent relocation site sang trese ka pamilya o kon thirty-six ka mga individual gikan sa four kilometer permanent danger zone. Ginahulat sang probinsya ang uh, program of works gikan sa La Castellana kasubong man ang clearance gikan sa M G B kag uh, PHIVOLCS para sa site nga pagatukuran.
Ang La Castellana may earlier nga request sa uh, PHIVOLCS nga mag-vet sa ilang uh, proposed nga mga sites. So included I think ang Manghanoy dito. So pero ang PHIVOLCS kag ano M G B ang may authority sa maghambal sila nga hindi na pwede. So kami sa O C D kung ano man ang gina uh, propose sang ano sang sa L G U, ginabuligan namon na uh, verify kag i-submit namon sa ano no sa may uh, PHIVOLCS kag ano kag sa um, M G B.
M G B.
Mm-mm. So the last last week ang Lalagsan kag Talaptap daw mo daw medyo may promisa gawa nga daw uh, possible siya nga ano sa amon nga ano sa initial namon nga ano nga paglantaw.